Ang Pangulong Bongbong Marcos lalahok sa pandaigdigang talakayan sa ASEAN Summit doon naman sa bansang Malaysia. Kasama mo sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
RMN Live Report.
Aalis ng bansa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong umaga para dumalo sa 47th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia mula October 26 hanggang October 28, 2025. Ayon kay DFA spokesperson Angelica Escalona, tatalakayin ng Pangulo ang iba't ibang pandaigdigang issue kasama ang mga lider ng ASEAN. Kabilang sa mga pag-uusapan ang sitwasyon sa Myanmar, mga hamon sa ekonomiya at iba pang geopolitical at geoeconomic issues na may malaking epekto sa rehiyon.
Be discussed during the summit, which is, as I mentioned, peace and security, maritime cooperation, economic integration, people-to-people connectivity, climate change, among others.
Inaasahan din na mahigit 80 dokumento ang lalagdaan at aaprubahan ng mga lider sa summit. Bukod dito, nakatakda ring makipagpulong si Pangulong Marcos sa ilang ASEAN counterparts sa mga bilateral meetings sa sidelines ng pagtitipon. Gayunpaman, hindi pa isinasapubliko kung sino-sino ang mga lider na makakaharap niya habang inaayos pa ang schedule ng mga pagpupulong. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak RMN.